Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, DUCK33. Paki-hit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kadakers, palabas na po tayo ng ating mga alagang itik. Ready na po tayong pagpalabas, mga kadakers. Yan na po. Medyo matuwa sila kasi marami ng tubig. So sa nagtatanong sa akin na kung pwede ba ipapakain yung palay. Yes po mga idol. Palay po yan kinakain nila. Kaya lang hindi ako nagbibigay sa kanila ng palay. So kusang loob lang nila kinakain yung palay kasi ano yan, sagibo or subing. Yung galing sa pinagharbisan, namunga ulit tapos na hinog na. So ganyan lang mga kadakers. Sa'yo sir, pwede talaga ang palay. Pero kung nakakulong yung alagang itik mo, so kailangan kang bumili. Ako, hindi ako bumibili ng palay pa sa ngayon kasi marami pang pagkain. Tingnan nyo naman yung paligid. Yan. Palayan lahat. Hanggang yan doon. Napakalawak na area. Wala po akong kalaban dito. Walang ibang itik dito. Ako lang mag-isa. Tingnan nyo, ipapakita ko sa inyo yung palay. Oh, ito na po yung palay mga kadakers, oh. Yun. Ito na. Oh. So, ganyan kalawak. Itong pinapakain natin sa kanila. O, tingnan nyo. Ganito kalawak yung pinagpapastulan natin sa kanila. Yan. Tingnan nyo naman doon sila, oh. Kumakain na.
Wala pa akong gastos dito, mga kadakers. Lalo ngayon, medyo umulan na naman. Wala pa akong gastos dito kahit isang litro na gasolina. So sa mga gustong mag-alaga ng itik dyan, simulan nyo na pag-alaga ng itik. So hanggang dito lang muna, mga kadakers. Thank you very much sa inyong pagpanood. Sana may makuha kayong lesson sa video kong ito. Hanggang dito lang muna. See you next vlog.